Nagpasiklaban ang mga bida ng pelikulang Sosy Problems habang sabay-sabay na rumampa sa red carpet premiere ng kanilang pelikula kagabi. Lahat sila sobrang saya sa pagpapalabas ng kanilang entry sa Metro Manila Film Festival. Ang Star Bites hatid ni Nelson Canlas.
Sa press conference pa lang, ipinakita na ni Solenn Heussaff, Evangelista, Bianca King at Rhian Ramos ang kanilang closeness. Pare-pareho sila ng damit at kwintas na isinuot. Mula raw kasi magsimula ang shooting ng Sosy Problems, nakakita na sila ng best friend sa isa't isa.
I'm very fond of everyone and I love them.
At sa gabi ng red carpet premiere ng pelikula, dumating para sumuporta kay Rhian ang boyfriend na si K C Montero. Dumating naman sina Senator Chiz Escudero at Miriam Santiago para sumuporta kay Heart. Proud na proud ang apat na bida dahil mapapanood na rin sa wakas ang kanilang pinaghirapang pelikula. Ayon kay G M A Films President Annette Gozon Abrogar, regalo raw ito ng G M A Films sa mga manonood ng pelikulang Pilipino ngayong Kapaskuhan.
This is a new kind of comedy and um, the movie is entirely eye candy. Ang gaganda ng girls. You will see, it's like you're watching a fashion show for the whole movie. Pero talagang nakakatawa talaga yung characters nila.
Abangan daw ang cast ng Sosy Problems sa parada ng Metro Manila Film Festival ngayong araw. Nelson Canlas, G M A News.